Yon mga katuldok, magandang araw sa inyong lahat at uh, ngayong araw ay meron akong bisita. Ah, uh, taga ni Meg.
Yan, nauri.
Uh, galing sila sa ano, Nauring, taga Pandanman, uh, kag, at uh, meron silang ano, uh, dalang manok na gustong ipabarter dito sa aking ano, alagang labuyo. At ang dalang manok niya ay ano, uh, uh, bantam, serama.
Bantam na serama.
Uh, serama mga katuldok yung ipapalit niya sa akin. Uh, pakita mo, Dol, pakita mo. Ayan oh. Ayan yung bantam na serama niya na gusto niyang ipalit dito sa aking ano, uh, labuyo. Uh, ito yung huling nahuli ko na labuyo, yung pinutulan ko ng buntot uh, para ano, magtubo ng maayos. So ngayon ibibigay ko na to sa kanya at uh, siya na yung magiging amo nito at ako nang magiging amo ng kanyang serama. <laughs> At uh, ano, mayroon pa siyang ano, kasamang sisiw ito. Ito, may sisiw pa siya.
Kita bibi.
Ito oh. Sisiw ng ano, ng serama. Yun, kasama sa ano, sa uh, barter nitong aking labuyo. Uh, yun mga katuldok, mga idol, ito ibibigay ko na sa kanya. Kasama na yung tali kasi ano, mahirap na, baka pumiglas at mabitawan.
Yo.
Na. So yan mga idol, oh. Meron na siyang ano, uh, manok labuyo na aalagaan.
Legit, legit.
<laughs> Uh, legit yan.
Legit oh, legit.
Puting-puti ang tenga niya, no. Yan. Tinggain yung paa. So ang matitira na lang sa akin ngayon ay ayun na lang. Yung dalawa na yan, pero yung isa na yan ibibigay ibibigay ko rin yan.
Hindi. Hmm?
Oh.
Ginagawa
Ayan oh, yung labuyo. Yun. Bago na yung ano, yung amo. At meron na din akong ano, sisiw ng uh, serama. Ito mga idol oh.
Fight eh. <laughs> Fight, fight sa mga mga ano ran.
<laughs> Parang pareho lang sila kalaki, no? Pero daw ano gawa na, ano gawa ran?
Habok.
Kabok ag haba gawa ng ano, lawas, krano.
Hmm, haba yun.
Mm.
Pero natagod si Kiran.
Ay, tagid sige. Ito yung ano, serama oh. Ang liit din oh. <laughs> Parang yung katawan niya parang ano din, uh, labuyo. Pero syempre maliit ito. So ito sa sunod susubukan ko itong gawing katian. Try natin kung ito ilalapitan ng labuyo. So, yan, ayos mga katuldok. At uh, maraming salamat sa ano, sa aking bisita na galing pa yan sa Nauring at uh, pumunta talaga sa, siya dito para kunin yung aking ano, labuyo. So ayan, maraming salamat. Like and share, huwag kalimutang mag-follow para next video ko makita nyo. Ayos.